Huwag kang malungkot. Tiyak na babawiin din ang parusa ng simbahan kay Ibarra. Susulat tayo sa Santo Papa. Magbibigay tayo ng malaking limos. Nawalan lang ng malay ang Padre Damaso at hindi namatay.
Huwag ka nang umiyak. Gagawa ako ng paraan upang magkausap kayo ni Ibarra. Pakikiusapan natin mangumpisal siya at natitiyak kong papapatawarin siya ng kura.
Bakit, Santiago? Bakit ipinatawag ka?
Kailangan daw putulin sa lalong madaling panahon ang relasyon ni Crisostomo Ibarra at ni Maria Clara. Kung hindi ay parurusahan daw ako ni Padre Damaso. Wag na wag ko rin daw papupuntahin sa bahay na ito sapagkat ekskomunikado, sabi ni Padre Sibyla. Kung hindi ay parurusahan ako ni Padre Damaso. Binanggit kong may limampung libong piso akong utang kay Ibarra kaya ako nakikipagkaibigan sa kanya. Pero hindi nila ako pinakinggan. Alin daw ba ang mahalaga sa akin? Salapi o kaluluwa? Huwag kang umiyak, Iha. May maganda nga pala akong balita sa iyo. Tiyak na matutuwa ka. Dumating na raw ang binatang pinsan ni Padre Damaso mula sa Espanya. Siya raw ang nararapat na kasintahan mo.
Nauulol ka na ba, Santiago? Anong nararapat na kasintahan ang sinasabi mo? Hindi parang pagpapalit ng damit ang pagpapalit ng kasintahan. Nahihibang ka na ba?
Pero ano, Isabel? Ano magagawa ko? Mapapasapanganib ang kaluluwa ko. Naintindihan mo ba? Darating ang Kapitan Heneral, Iha. Ayokong namumugto ang mga mata mo sa pagharap sa kanya. Tandaan mo ang pagpapalayo ko sa iyo kay Ibarra ay may magandang bunga. Hindi mo gugustuhin isumpa ka nina Padre Damaso at Padre Sibyla.
Mahal na Birhen, paano ko po malilimot ang kababata kong minahal ng higit sa aking sarili?
Darating na daw ang Kapitan Heneral. Nasa labas na ang mga kaibigan mo, iha.
Sabihin niyong may sakit ako. Tiyak na patutugtugin at pakakantahin naman ako ng Kapitan Heneral.
Nangako ang ama mo. Tiyak na mapapahiya ito kung hindi ka man lang tutugtog ng piano.